Kamusta at welcome muli sa channel. Siguro nasaktan ka ng taong hinding-hindi mo inakalang kayang manakit sa'yo. Yung taong pinagkatiwalaan mo ng pinakatotoo mong emosyon. Yung taong nangakong mananatili pero bigla na lang lumisan. Hindi lang sila umalis, napanood pa nilang unti-unti kang gumuho at wala man lang silang pakialam. Tahimik kang nagdusa habang pinapanood ka nilang masaktan. At hindi man lang sila natinag. Pwede kang nakiusap, pwede kang sumigaw. Pwede mong giniba ang sarili mong puso para lang patunayan na karapat-dapat kang ipaglaban. Pero hindi mo ginawa. Pinili mong manahimik, hindi dahil wala kang naramdaman, kundi dahil naramdaman mo ang lahat at pinili mo pa ring manatiling dignified. Inaasahan nilang babagsak ka ng lantaran. Hinintay nila ang hatinggabi mong mensahe, ang emosyonal mong pagbagsak, ang desperado mong tawag pero walang dumating. Nagluksa ka ng pribado. Namatay ka sa libo-libong tahimik na paraan na hinding-hindi nila makikita. Pero muling nabuhay ka sa libo-libong paraan na hinding-hindi nila makakalimutan. Hindi ka naging mas maingay. Naging mas malamig ka, mas matalas, mas matalino. Naging sandata mo ang katahimikan, ang sagot mo sa kaguluhan na dinala nila sa buhay mo. May kapangyarihan sa isang taong kayang lumayo nang walang kailangang ipakita. Isang taong hindi naghahanap ng ganti, ng pag-unawa o ng pagpapatunay dahil nahanap na niya ito sa sarili niya. Hindi ka na katulad ng dati. Wala nang desperasyon sa bawat hakbang mo. May layunin ka na. Hindi ka na umiiyak para mapansin. Natuto ka nang pakinggan ang sarili mong kaluluwa. At habang nagpapanggap silang nakamove on nang walang iniinda, ang totoo, ramdam na ramdam nila ang pagkawala mo. Hindi dahil may ginawa kang bago, kundi dahil tumigil ka ng gumawa ng lahat. Tumigil kang dumamay. Tumigil kang humabol. Tumigil kang magmahal sa paraang yumanig sa buong pagkatao nila. Balikan mo ang kapayapaan mo. Manatili sa katahimikan. Maalala ka nila, hindi dahil naging maingay ka, kundi dahil naging totoo ka. At sa oras na mapag-isa sila at kaharap ang sarili nilang mga alaala, doon nila marirealize kung anong nawala sa kanila. Hindi lang basta taong nagmahal. Nawala sa kanila ang taong sana'y nakapagpagaling sa kanila. Pero tapos ka na, hindi ka na gamot para sa mga taong ang dala lang ay sakit. Ngayon gusto kong i-drop mo ang affirmation na ito sa comments. Tahimik akong bumangon at mararamdaman nila ito habang buhay. Bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito.
Simulan na natin. Una, naging tapat ka sa maling mga tao. Pero sa pamamagitan noon, natutunan mong maging tapat sa sarili mo. Naging totoo ka sa kanila, buong puso mong ibinigay ang lahat, kahit sa mga panahong hindi mo na nga kayang alagaan ang sarili mo. Nandyan ka sa katahimikan nila, sa bagyo nila, sa mga araw na hindi ka nila pinipiling samahan. Tinanggap mo ang lahat, pinapasan mo ang bigat nila, kahit halos hindi ka na makatayo sa bigat ng sarili mong nararamdaman. Gumawa ka ng dahilan para sa distansya nila. Tinanggap mo ang sumpong, ang pagbabago ng ugali. At sa huli, ikaw pa ang nagtanong kung ikaw nga ba ang may pagkukulang. Sa puso mo, alam mong may mali. May boses sa loob mong bumubulong na ang pagmamahal ay hindi dapat parang pagmamakaawa para lang mapansin. Pero sobra kang puno ng pag-asa. Akala mo kung magtitiis ka lang ng sapat, kung mamahalin mo pa sila ng mas totoo, mas matiisin, makikita rin nila ang halaga mo. Pero hindi nila nakita. Hindi sila nagbago. Hindi sila lumambot. Hindi sila nanatili. Sa halip, sinipsip nila ang kabutihan mo. Ginamit nila ang pagpapatawad mo. At nang wala ka nang maibigay, iniwan ka na lang. At sa huli, ikaw pa ang pinalabas na problema. Mabigat ang ganong klaseng pagtataksil. Hindi dahil iniwan ka nila, kundi dahil pinaniwala ka nilang ang katapatan mo ay isang kahinaan. Pero ngayon, malinaw na sa'yo ang totoo. Hindi ang katapatan mo ang sumira sa'yo, kundi ang pagbibigay nito sa taong hindi karapat-dapat. Masakit ang leksyon, pero makapangyarihan. Ngayon, alam mo na, ang unang taong dapat mong panindigan ay ang sarili mo. Ang unang dapat mong mahalin ay ikaw. Hindi mo na ibubuhos ang sarili mo sa kamay ng mga taong puro kuha lang ang alam. Hindi mo na sisirain ang sarili para ayusin ang taong ayaw namang magpabuo. Hindi mo na iwawala ang kapayapaan mo kapalit ng pagtanggap. At higit sa lahat, hindi mo kailangang ipaliwanag ang halaga mo sa mga taong piniling hindi ito maintindihan. Hindi ka mapait, gising ka na, hindi ka naging malamig, naging maingat ka lang. At mula ngayon, ang katapatan ay hindi lang tungkol sa kung kanino ka tatayo, kundi kung sino ang hindi mo kailanman kailangang talikuran sa proseso, ikaw, sabi ni Seneca. Minsan, kahit ang mabuhay ay isang uri ng katapangan. Ang piliin ang sarili mo matapos mong masaktan, yan ang isa sa pinakamalalakas mong gagawin. Hindi lang ang makaligtas sa sakit, kundi ang lumago mula rito. Oo, naging tapat ka sa maling tao. Pero ngayon, tapat ka na sa tamang tao, ang sarili mo. Pangalawa, hindi ka mahina dahil lumayo ka. Malakas ka dahil pinili mong manahimik. Ang kahinaan ay yung kailangan mong mag-react para lang marinig. Yung sumasabog ka dahil pakiramdam mo'y maliit ka, na kailangan mong manakit pabalik kapag hindi ka pinapansin.
Pero hindi mo yun ginawa. Pinili mong tahakin ang landas na iilan lang ang may tapang na tahakin. Umalis ka ng tahimik. Walang eksenang pamamaalam, walang galit, walang papost na patama, kundi distansya lang. Katahimikan lang. At hanggang ngayon, nananatili pa rin yung katahimikan na yan sa isip nila. Hindi dahil walang laman, kundi dahil puno ito ng lahat ng hindi mo kailanman sinabi. Iniwan mo sila ng mga tanong na hinding-hindi nila masasagot. At doon nagsisimula ang kapangyarihan mo. Hindi sa komprontasyon, kundi sa kontrol. Yung uri ng kontrol na galing sa matibay mong pagkakaalam ng katotohanan. Hindi mo na kailangang patunayan ito kanino man. Maaaring likhain nila ang sariling bersyon ng nangyari. Hayaan mo sila. Maaaring palabasin nilang sila ang biktima, baliktarin ang kwento, at ipakitang sila'y nagulat sa pag-alis mo. Hayaan mo. Dahil alam mo ang totoo. At ang katotohanan, hindi kailangang isigaw. Ang kailangan nito ay integridad. Hindi ka umalis para saktan sila. Umalis ka dahil ang pananatili ay pagsasakripisyo ng sarili mo. Hindi ka natahimik dahil sa takot. Natahimik ka dahil malinaw na sa'yo ang lahat. Dahil kapag na-realize mong walang saysay ang makipagtalo sa taong hindi ka naman talaga pinakikinggan, humihinto ka na sa paglalaro. Hindi mo kailangang sumigaw kung alam mo na kung sino ka. Ang katahimikan mo na ang nagsasalita. Sinasabi nito, "Tama na. Naibigay ko na ang lahat, ngayon naman ako ang pipiliin ko." Hindi ka walang puso. Ikaw ay nagpapagaling. Hindi ka mahina. Ikaw ay makapangyarihan. Ang pinakamalalakas na tao ay yung marunong lumakad palayo ng may dignidad. Hindi dahil ayos na sila, kundi dahil sawa na silang magtiis para sa kulang. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sakit mo sa mga taong naging dahilan nito. Hindi mo na gustong maunawaan ng mga taong piniling hindi ka intindihin noong mahalaga ito. At hindi mo na rin hinahanap ayusin ang bagay na paulit-ulit kang sinisira. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng kaaway mo. Ang katahimikan mo ay hindi paghihiganti. Ito ay pag-evolve. Ito ay paggalaw ng respeto sa sarili. Hindi ka lumayo dahil mahina ka. Lumayo ka dahil, sa wakas, pinili mong piliin ang dignidad kaysa sa pag-apruba nila. At yan ang uri ng lakas na hindi mararating ng karamihan. Ngayon, gusto kong i-drop mo sa comments ang affirmation na ito. Ang katahimikan ko ay hindi kahinaan. Isa itong respeto sa sarili.
Pangalawa, hindi ka mahina dahil lumayo ka. Malakas ka dahil pinili mong manahimik. Ang kahinaan ay yung kailangan mong mag-react para lang marinig. Yung sumasabog ka dahil pakiramdam mo'y maliit ka, na kailangan mong manakit pabalik kapag hindi ka pinapansin. Pero hindi mo yun ginawa. Pinili mong tahakin ang landas na iilan lang ang may tapang na tahakin. Umalis ka ng tahimik. Walang eksenang pamamaalam, walang galit, walang papost na patama, kundi distansya lang. Katahimikan lang. At hanggang ngayon, nananatili pa rin yung katahimikan na yan sa isip nila. Hindi dahil walang laman, kundi dahil puno ito ng lahat ng hindi mo kailanman sinabi. Iniwan mo sila ng mga tanong na hinding-hindi nila masasagot. At doon nagsisimula ang kapangyarihan mo. Hindi sa komprontasyon, kundi sa kontrol. Yung uri ng kontrol na galing sa matibay mong pagkakaalam ng katotohanan. Hindi mo na kailangang patunayan ito kanino man. Maaaring likhain nila ang sariling bersyon ng nangyari. Hayaan mo sila. Maaaring palabasin nilang sila ang biktima, baliktarin ang kwento, at ipakitang sila'y nagulat sa pag-alis mo. Hayaan mo. Dahil alam mo ang totoo. At ang katotohanan, hindi kailangang isigaw. Ang kailangan nito ay integridad. Hindi ka umalis para saktan sila. Umalis ka dahil ang pananatili ay pagsasakripisyo ng sarili mo. Hindi ka natahimik dahil sa takot. Natahimik ka dahil malinaw na sa'yo ang lahat. Dahil kapag na-realize mong walang saysay ang makipagtalo sa taong hindi ka naman talaga pinakikinggan, humihinto ka na sa paglalaro. Hindi mo kailangang sumigaw kung alam mo na kung sino ka. Ang katahimikan mo na ang nagsasalita. Sinasabi nito, tama na. Naibigay ko na ang lahat, ngayon naman ako ang pipiliin ko. Hindi ka walang puso. Ikaw ay nagpapagaling. Hindi ka mahina. Ikaw ay makapangyarihan. Ang pinakamalalakas na tao ay yung marunong lumakad palayo ng may dignidad. Hindi dahil ayos na sila, kundi dahil sawa na silang magtiis para sa kulang. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sakit mo sa mga taong naging dahilan nito. Hindi mo na gustong maunawaan ng mga taong piniling hindi ka intindihin noong mahalaga ito. At hindi mo na rin hinahanap ayusin ang bagay na paulit-ulit kang sinisira. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng kaaway mo. Ang katahimikan mo ay hindi paghihiganti. Ito ay pag-evolve. Ito ay paggalaw ng respeto sa sarili. Hindi ka lumayo dahil mahina ka. Lumayo ka dahil, sa wakas, pinili mong piliin ang dignidad kaysa sa pag-apruba nila. At yan ang uri ng lakas na hindi mararating ng karamihan. Ngayon, gusto kong i-drop mo sa comments ang affirmation na ito. Ang katahimikan ko ay hindi kahinaan. Isa itong respeto sa sarili.
Pangatlo, nawala sa kanila ang access, hindi ang kahalagahan. Mahalaga ang pagkakaiba. Isa ka pa ring tao. May mga araw na namimiss mo pa rin sila. Naalala mo ang mga tawanan, mga biro na kayong dalawa lang ang nakakaintindi, at ang mga katahimikang minsan ay ramdam mong ligtas ka. Dumarating yan ng hindi inaasahan. Kapag tumutugtog ang paborito mong kanta, kapag nadadaan mo ang lugar na pinuntahan niyo dati, kapag sobrang tahimik ng gabi, masakit. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil totoo ka. Hindi peke ang mga alaala, hindi pilit ang pagmamahal na ibinigay mo. Totoo ka, bukas, at naroon talaga. Kaya masakit ng ganoon kapag ang taong binigyan mo ng puso ay kayang lumakad palayo na parang walang halaga ang lahat. Pero ang pag-miss sa kanila ay hindi ibig sabihin na dapat bumalik sila sa buhay mo. Magkaiba ang kahalagahan at access. Maaaring mahalaga pa rin sila sa puso mo, pero hindi na sila kabilang sa buhay mo ngayon. Hindi ito pagiging malamig, ito ay malinaw na pananaw. Hindi ka nila nakalimutan, maniwala ka. Ang mga taong nakaranas ng totoo, araw-araw yang naaalala sa katahimikan. Kapag gising sila sa gabi, nakatitig sa lumang litrato. Kapag may taong bagong dumating pero hindi kayang patawanin sila gaya ng dati. Kapag tumahimik ang ego at sumigaw ang katotohanan. Buhay ka pa rin sa alaala nila kahit magpanggap silang hindi. Pero nawala na sa kanila ang pribilehiyong malaman kung sino ka na ngayon. Wala na silang karapatang makibalita. Hindi na nila pwedeng makita ang paglago mo. Hindi na nila pwedeng lumapit kapag nalulungkot sila at sabihing pagmamahal yon. Kasi tapos na. Isinara mo na ang pinto. Hindi dahil galit ka, kundi dahil naglagay ka na ng hangganan. Hindi mo sila pinutol para saktan sila. Pinutol mo sila dahil sa wakas, mas pinili mo na ang kapayapaan kaysa sa kaginhawaan nila. Sabi ni Seneca, minsan, kahit ang mabuhay ay isang uri ng katapangan. At ang pagpiling mabuhay nang wala sila, kahit namimiss mo pa rin sila, ay isang matapang na hakbang para protektahan ang sarili. Oo, natural lang ang makaramdam ng pangungulila. Pero ang muling pagbukas ng pinto ay magiging pagtataksil sa sarili. Hindi ka na yung taong tumatanggap ng kalituhan, palusot at panandaliang pagmamahal. Nagbabago ka na. At ngayon, may halaga na ang access sa'yo, katapatan, konsistensya, respeto. Nagkaroon sila ng pagkakataon. Pero pinili nila ang ego, katahimikan, o pagiging komportable. Kaya alaala na lang ang natira sa kanila. Yun ang kapalit. Hindi na nila maririnig ang tawa mo. Hindi na nila malalaman kung sino ang kasama mo, anong binubuo mo, o kung paano muling nagniningning ang mga mata mo. Nawala na sa kanila ang access. Hindi ibig sabihin na nawala ang kahulugan. Ang ibig sabihin lang, wala na silang pahintulot na guluhin ang paghilom mo. Kaya kung namimiss mo man sila, ayos lang. Pero huwag mong sirain ang mga hangganan mo para lang sa damdaming lumalaban sa alaala.
Ang tunay na paglago ay ang protektahan ang sarili mong puso na dati masyadong bukas sa mga hindi marunong mag-ingat. Pang-apat, hindi ka bumalik para gumanti. Bumalik ka ng buo, muling nabuo. Hindi ka na naghahangad na patunayan ang kahit ano. Hindi ka na nakikilaro sa isang larong walang patutunguhan. Hindi ka na nagpo-post ng glow-up photos na may mga caption na may patagong kahulugan. Hindi ka na nag-iiwan ng pahiwatig sa social media para mapansin ka nila. Hindi mo na layunin na maramdaman nila ang sakit na minsan ay ikaw ang nagdala. Hindi na yan ang misyon mo ngayon. Dahil ang tunay na paglago ay hindi mukha ng paghihiganti. Mukha ito ng tahimik na pagbubuo sa sarili. Mukha ito ng paghilom na sobrang lalim, na yung dating ikaw na kilala nila, wala na. Hindi dahil nagbago ka para sa kanila, kundi dahil natuklasan mo kung sino ka talaga sa labas ng gulong dala nila. Ang bagong anyo mo, ang sumisigaw, higit pa sa anumang salita. At habang lumalakas ka sa pagtahak sa layunin mo, mas lumiliit ang boses mo sa mundo nila, doon ka panalo. Dumaan ka sa lahat, hindi lang sa sakit, kundi pati sa lahat ng sumunod dito. Mga pagdududa. Mga gabing hindi ka makatulog. Mga umagang ayaw mong bumangon. Tahimik kang nawalan ng koneksyon sa lahat. Nakipagbuno ka sa mga tanong na walang sagot. Sisi sa sarili. Iniisip mong baka sobra ka o baka kulang ka. Ibinigay mo ang sarili mo sa taong hindi marunong humawak sa'yo. Pero nanatili kang totoo, nanatili kang malambot sa kabila ng lahat. At unti-unti mong binuo ang sarili mo, piraso sa piraso. Walang palakpakan, walang paghingi ng tawad mula sa kanila. Walang tumulong. Pero nagpatuloy ka pa rin. Yan ang tunay na lakas. Yan ang tunay na pagbabagong loob, sabi ni Seneca. Ang daang paliko-liko ang siyang umaakyat patungo sa kadakilaan. At matagal mo nang nilalakad ang daang iyon, hindi para sa atensyon, hindi para sa pagkilala, kundi dahil pagod ka nang mabuhay sa ilalim ng tunay mong halaga. Pagod ka nang magmakaawang mapansin, gayong sapat ka na noon pa man. Ngayon, kapag dumating ka, hindi na ito para sa kanila. Para ito sa mundong matagal nang naghihintay sa pinakamatibay na bersyon mo. Hindi mo na kailangang magsalita. Nauuna nang maramdaman ang presensya mo. Sa paraan ng paglakad mo. Sa paraan ng hindi mo na pagkurap. Sa katahimikan mo na hindi na kailangang magpaliwanag. Ang katahimikan mong yan ay mas malakas pa kaysa sa anumang ganti. Hayaan mong makita ka nila, hindi ang dating ikaw na nagmamakaawa ng pagmamahal, kundi ang bagong ikaw. Yung hindi natitinag kahit hindi pansinin. Yung hindi na kailangang ipaliwanag kung saan ka napunta. Yung nagliliwanag kahit walang naghahanap, dahil hindi ka bumalik para multuhin sila. Bumalik ka para igalang ang sarili mo. At yan na ang pinakamatinding kapangyarihang hindi nila kailanman inaasahan. Ulitin mo ito, paniwalaan mo at i-post mo. Hindi ako bumalik para gumanti. Bumalik ako bilang taong hindi na nila kayang abutin.
Panglima, naging ikaw na ang bersyon ng sarili mo na ayaw nilang matagpuan mo kailanman. Dati, kailangan mo ang pag-aproba nila. Hinintay mo ang mga reply nila na parang nakasalalay doon ang buong araw mo. Paulit-ulit mong kinuwestiyon ang sarili mong mga salita, ang halaga mo, ang presensya mo, lahat para lang mapanatiling maayos ang lahat. Inisip mong kapag minahal mo sila ng tama, saka ka rin nila makikita. Kaya lumambot ka. Tumahimik ka. Pinapalampas mo ang mga bagay, hindi dahil mahina ka, kundi dahil sobra ang pagmamahal mo at ayaw mong mawala sila. Gustong-gusto nila yung bersyon ng sarili mong yon. Yung laging gising sa alas dos ng madaling araw. Yung nagpapatawad kahit walang humihingi ng tawad. Yung nagbibigay kahit walang kapalit. Dahil sa bersyon mong iyon, pakiramdam nila makapangyarihan sila. Pero habang pinipilit mong panatilihin ang lahat, unti-unti ka namang nauubos. Hanggang sa isang araw, napagod ka na. Napagod ka nang maramdaman ang pagiging hungkag pagkatapos mong ibigay ang lahat. Napagod ka na sa pagmamakaawang mapansin. Nagsimula kang mapansin kung gaano ka na sumusunod at nagpapakumbaba. Kahit kailanman, hindi man lang nila naisip magpasalamat. At sa halip na sumabog, dahan-dahan kang umatras. Tahimik. Nagsimula kang magtanong ng mas malalalim na tanong. Nagsimula kang makita ang mga paulit-ulit na pattern. Na-realize mo, ang tunay na pagmamahal ay hindi dapat parang palaging patunayan ang sarili. Doon nagsimulang magbago ang lahat. Tumigil ka sa agad-agad na pagsagot. Pinrotektahan mo na ang espasyo mo. Sinimulan mong hilumin ang sarili mo, at hindi nila ito nagustuhan. Dahil nang hindi mo na sila kailangan, nawala rin ang kapangyarihan nila. Ang bersyon mo na gusto nila ay yung madaling kontrolin, takot sa pag-iisa, at laging naghihintay ng konting atensyon. Pero ngayon, mag-isa ka at ang nararamdaman mo ay kapayapaan, hindi kaba? Nakakaraos ka ng oras, araw, linggo nang hindi sila kinokontak. Hindi dahil mayabang ka, kundi dahil payapa ka na. Nakatuon na sa tama ang enerhiya mo. Sa tuwing tumitingin ka sa salamin, nakikita mo ang isang taong marunong na magpahalaga sa sarili. Magsalita ka man, mabagal pero may layunin. Bago ka magdesisyon, pinapahalagahan mo muna ang sarili mo. Dahil hindi na lahat ay karapat-dapat makalapit. Tinaasan mo na ang pamantayan mo, hindi lang sa pag-ibig, kundi sa kung paano ka dapat tratuhin ng iba. Naging makapangyarihan ka sa katahimikan. Naging delikado sa iyong kalmadong presensya. Hindi dahil malamig ka na, kundi dahil minamahal mo na ang sarili mo nang sapat para tumigil sa pagmamakaawa ng pagmamahal. Ngayon, alam mo na, hindi lahat ay karapat-dapat para sa healed version mo. May mga taong naka-access lang sa basag mong sarili dahil hindi mo pa noon nakikilala ang malakas mong bersyon. Pero ngayon, dumating na siya, bumangon na siya, at wala nang balikan.
Pang-anim, ang dati mong sarili ay laging nagpapaliwanag. Ang bago mong sarili, tahimik na lang umaalis. Dati, binubuhos mo ang puso mo na parang tungkulin mong ipaintindi ang lahat sa kanila. Nagpapadala ka ng mahahabang mensahe. Inaalis at inilalahad ang bawat emosyon. Pinipiraso mo ang bawat pangyayari. Umaasang mauunawaan ka rin nila. Gusto mo talagang marinig. Patuloy kang nagtangkang ipaglaban kahit na masakit na. Paulit-ulit mong iniikot sa isip ang bawat pag-uusap. Iniisip mo kung ano pa ba ang mas maayos mong nasabi o kung sana nasabi mo ito agad. Inakala mong baka, kung maipaliwanag mo lang ng tama, baka manatili sila. Baka doon ka na nila tratuhing tama, pero kahit gaano ka pa kalinaw, parang laging nalilito sila. Kahit gaano ka pa kahaba ang pasensya, laging malayo ang loob nila. At ngayon, malinaw na sa'yo. Hindi ito dahil kulang ang komunikasyon. Kulang lang talaga sila sa malasakit. Ang dati mong sarili, kailangan ng kumpirmasyon mula sa kanila. Hindi ka makaalis hanggat hindi nila naintindihan kung bakit. Akala mo noon, ang closure ay kailangang manggaling sa kanila. Pero tinuruan ka ng paglago ng ibang leksyon. Ang closure ay hindi nila ibinibigay, pinipili mo ito para sa sarili mo. At ang bago mong sarili, hindi na nakikipagtalo sa kawalan ng respeto. Hindi na nagpapaliwanag sa mga taong pinipiling hindi makinig. Hindi na inaayos ang mga taong pinipiling panatilihing wasak ka. Umaalis ka na lang. Walang babala, walang huling linya, walang drama, kapayapaan lang. Hindi mo na sinasara ang pinto ng may galit. Tahimik mo na lang itong isinara at nilock ng tuluyan. Hindi ka na lumilingon. Tahimik kang naglalakad paabante, buo ang isip. Hindi ka na naghahabol ng paghingi ng tawad. Ibinibigay mo sa sarili mo ang katotohanan at lumalakad ka palayo. Ang katahimikan mong yan ay hindi lamig, ito'y sagrado. Ang ganong klase ng pag-alis ay hindi kailangang sumigaw. Ito'y kumakawala at umaalingawngaw dahil ang pinakahindi malilimutan nilang gawin mo ay ang maghilom sa harap ng mga taong akala nila ay mananatili kang wasak. Maalala nila ang araw na tumigil ka sa pagpapaliwanag. Ang araw na tumigil ka sa pakikipaglaban para mapansin. Ang araw na pinili mong ikaw na mismo ang maging sariling pagsasara ng kwento. At mararamdaman nila yon, hindi sa mga sinabi mo, kundi sa lahat ng pinili mong hindi na sabihin. Hindi ka umalis para saktan sila, umalis ka para protektahan ang sarili mo. At walang mas malakas pa kaysa sa katahimikan ng taong dati pilit na nagpapaliwanag ng lahat. Ngayon, piniling manahimik. Hindi yun pagsuko, yun ang tunay na pag-angat. Pangpito, ikaw na na ngayon ang pagkawala. Hayaan mo silang sabihin na nag-iba ka na. Oo, totoo yan. Hayaan mo silang bulungan na naging mailap ka, mas malamig, mas maingat.
Baka totoo rin. Pero hindi nila ikinukwento yung mga gabing gising ka habang inuulit-ulit sa isip mo ang bawat salitang binitawan nila. Hindi nila binabanggit kung ilang beses mong binigyan sila ng pagkakataon kahit na unti-unti ka nang nasisira sa paniniwala sa isang taong paulit-ulit kang binigo. Hindi nila sasabihin sa iba kung paano mo sila sinamahan noong wala silang wala, o kung paanong pinatawad mo sila kahit hindi ka man lang nila hiningan ng tawad. Hindi nila ikukwento kung paanong nanatili kang nasa tabi nila kahit ikaw mismo ang unti-unting bumabagsak. Dahil kung aaminin nila yon, kailangan din nilang aminin kung ano ang tunay na nawala sa kanila. Ngayon lang sila nagsasalita kasi mas malakas na ang katahimikan mo kaysa presensya mo dati. Ramdam nila ito sa mga tahimik na sandali, sa mga puwang kung saan dati naroon ang katapatan mo. Habang nag-scroll sila sa social media at mapadaan sa'yo, humihinto sila. Nagtataka. Nag-iisip. Naalala nila. Kasi ngayon, ikaw na ang pagkawala. Ikaw na ang hindi na nila maabot. Ikaw ang taong lumaki, tumibay, at hindi na sumasagot. Hindi dahil galit ka, kundi dahil nalampasan mo na ang lugar kung saan ka nila iniwan. At hindi ito tungkol sa paghihiganti. Hindi ito tungkol sa pagpapatunay ng kahit ano. Hindi ito tungkol sa pagpapakitang gilas. Ito ay tungkol sa pagharap sa sarili mo. Sa paraang hindi mo nagawa nung nandyan pa sila. Natutunan mong mahalin ang sarili mo sa paraan na hindi nila kinayang ibigay. At yan ang pinakamasakit para sa kanila. Hindi ka na lang basta pahina sa kwento nila. Isa ka ng leksyon. At mas matindi ang tama ng leksyon kaysa sa pagkawala. Dahil ang leksyon, binabago ang tao. Pero madalas, huli na bago nila ito maunawaan. Dati, ikaw ang tinatawagan nila sa gitna ng gabi. Ikaw ang sinanay nilang pabayaan. Ikaw ang akala nila ay palaging andiyan. Pero hindi nila inakalang magiging ikaw ang taong tuluyan at tahimik na mawawala. At ngayon, ikaw na ang kawalang laging sumusunod sa kanila. Ikaw na ang pangalang sumisilip sa katahimikan. Ikaw na ang alaala na pilit nilang kinakalimutan pero hindi nila makalimutan. Ikaw ang pagkawala na hindi nila inasahang darating at hindi na nila matatakasan. Makinig kang mabuti. Hindi mali ang pagmamahal na ibinigay mo. Bihira lang talaga iyon. At ang ganong kabihirang pagmamahal, nakakatakot para sa mga taong hindi pa handa dito. Inakala nilang ang pagiging malambot mo ay kahinaan. Ang katapatan mo ay pagiging tanga. Ang pananahimik mo ay pagsuko. Pero hindi. Lakas iyon na hindi nila kayang intindihin. Lalim iyon na hindi nila kayang sisirin.
Hindi ka nila winasak, ipinakita lang nila sa'yo kung sino ka talaga. Sila ang bagyo, pero ikaw ang lupang natutong tumibay dahil dito. Ngayon, iba ka na gumalaw. Mas tahimik ka, mas protektado ka. Hindi dahil takot ka, kundi dahil nirerespeto mo na ang sarili mo. Hindi mo na pilit pinapaintindi ang sarili mo sa mga taong sarado na sa pagtanggap. Natutunan mong mas mahalaga ang kapayapaan mo kaysa sa pag-apruba nila. Hindi mo na hinahabol ang paliwanag mula sa mga taong nabubuhay sa kaguluhan. Hindi mo na pinipilit makita ka ng mga taong nakapikit naman talaga. At sa ganung paraan, naging hindi ka na nila kayang abutin. Hindi mo kailangan ng paghihiganti. Hindi mo kailangan ng closure. Hindi mo kailangang maalala pa, dahil ang totoo, matagal ka na nilang naaalala. Sa katahimikan. Sa pagsisisi. Sa bawat segundong naaalala nila ang puwang na iniwan mo. Pero yan, hindi mo na pasanin. Leksyon na nila yan. Nabawi mo na ang pinakamakapangyarihang bagay, ang sarili mo. At ngayon, ikaw ay tumatayo. Hindi para patunayan ang kahit ano, hindi para habulin ang sinuman, kundi para mabuhay bilang ang taong lagi ka namang nakatakdang maging. Bo, gumaling, malaya. Kung may tinamaan sa'yo rito, mag-subscribe ka. Dahil ang paghilom mo, hindi ito katapusan, ito ang simula. Tumindig tayong magkasama.